Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Oy, magandang umaga po, Luzon
Visayas, Taiwan, <clears throat> Taiwan.
at <clears throat> Mindanao. At ilabas ho ng bansa, Ricky Rivera po.
Ayan. Dody Lacuna lamang po.
At welcome po sa Totoo Lang.
Sa totoo lang, eh, welcome po.
Okay, napakainit po ng issue, no? Yung uh, resignation ng ating uh, kaibigan, yung Presidential Commission, uh, ang uh, hindi <laughs> government.
On good government.
Hindi, ng C O B S.
Presidential Commission on Press Communications.
Oh, si Cesar Chavez.
Uh, Cesar.
Oh, marami mga speculation bakit siya nag, uh, nag-resign, no?
Ah.
Definitely nag-resign siya. Hindi naman siya tinanggal.
Ah, pinilit siya mag-resign.
Hindi siya pinilit mag-resign.
Ah.
Nakusa siya nag-resign.
Resign.
Dahil di umano, sabi niya doon sa kanyang resignation letter, eh, hindi niya na-achieve yung standard na gusto niya.
Mm-hmm.
Okay, so yun natatalakayin natin ngayon. Kasi napaka-importante ho niyan at napaka-critical. Bakit? Dahil ito po ay nangyari a few days or a week before yung expected resumption, ah, hindi, hindi pala resumption, no? Uh, expected convening ng Senate into an impeachment court.
Convening. Impeachment court.
Uh, kasi maraming mga ugong-ugong dyan sa tabi-tabi na ito pang March, eh, sisimulan na talaga yung impeachment. At
Para siguro yata, para hindi nakaprogram yata dun sa sa hindi nakaprogram sa tawag ito sa format o yung mga plano ni Cesar, yung ganyang intensive intensive magiging intensive coverage yan ng gobyerno, hindi ba? Yung ganyang impeachment court ng Senado, di ba?
hindi, wala tayong sinasabing gano'n. Ang sinasabi natin, ang sinasabi natin, may epekto yan.
Or baka hindi nakaprogram sa kanya na
Kasi in the first place, uh, yung kanyang successor, eh sa March pa ho magsisimula. Si ang ating kaibigan na si Jay Ruiz, no?
si Ray Jay. Ruiz.
Nakasama ho natin yan maraming beses. Hindi lang sa ano, kundi sa mga mga ibang mga events, no? Itong si Jay. Ngayon, so, pa, ano epekto niyan, no? Sa sa magiging impeachment trial ng ating Vice Presidente Sara Duterte. Kasi iyan, iyan po ay tiyak na tiyak magiging main electoral issue. Kasi kung bubuhayin mo nga naman ng impeachment trial sa Marso, eh tatagal ho yan ng lamang sa hindi, mga Marso, Abril, eh buong ano na ho yun, <laughs> campaign period. Di ba? Wala tayong pag-uusapan kundi itong si Sara Duterte lang.
Mm-hmm.
Makakalimutan nating pag-usapan eh yung mga mas substantive na issues, no? Kagaya ng inflation, kagaya nung uh, pagnanakaw, corruption sa sa gobyerno, yung one trillion na D P W H.
Pork barrel, of course.
So, lahat yun makakalimutan.
W H, oh, tsaka ng...
Sesentro ngayon dito kay Sara Duterte lang ang diskusyon. At bibili, papabilisan yan. At marami nagsasabi na baka ito ang maging mitya para magkaroon ng kaguluhan sa ating bayan. Kaya nga, ta- kaya tama yung ibang mga grupo na divisive talaga yung issue na yan eh.
Mm, hindi.
Pero ang problema niyan, paano hahawakan ngayon ng gobyerno?
Hindi, pero hindi, pero paliwanag ko lang dyan, ang nakikita ko dyan, eh, mas magiging divisive, di ba, Richard, kung uh, pagpapaliban nila pagkaraan ng eleksyon, magiging divisive dahil nga mas mala- malawak at mas malaki ang panahon nila para ayusin, o ayusin, para tapusin yung impeachment.
Mm. Mm. Oo.
Pero, di ba, kung ngayon before the elections, so during the campaign, di ba, mas, mas parang, mas paborable ka sa taong bayan din. Una, hindi naman tatagal ng gano'n.
Oo.
At, at talagang uh, tutuldukan niya bago mag-eleksyon.
Oo. Eh, iyan po yung context, no, nung pagre-resign ng ating kaibigan si Cesar Chavez.
Di ba? Dapat
Ngayon, uh, marami nag-aakala, baka nag-resign siya dahil ano, napagalitan, et cetera, et cetera. Well, may ganong, may mga ganong balita na lumutang uh, a week ago. Uh, kung maalala po niyo po yung last na press con ng ating Pangulo, eh doon daw nagkaroon ng konting ano, kasi hindi daw nagustuhan ni B B M how he handled the press con. Pero tingin ko, hindi yan ang dahilan. Ang dahilan talaga is talaga napagod lang itong si, si Cesar. Kasi si Cesar po, sa mga hindi nakakaalam sa kanya, eh, hindi lang ho kasi ang media man yan. Dahil dati yung naging city administrator na yan ng Caloocan, ah, naging U S E C, oh, ng mga, ng D O T R sa rails, no?
naging U S E C ng D O T R. Oo, ano pa ba?
At marami pang iba.
Naging
At naging ano na rin yan.
U S E C pa.
Oo, so matagal lang ho yan sa gobyerno, hindi lang ho naman sa ano. At sa totoo lang, sa totoo lang to ha, ayaw niya ho talaga ng <laughs> P C S O. Nung in-offer ho talaga sa kanya, ayaw niya.
Ah, itong Philippine, itong Philippine, itong uh, Press Communication, Presidential Communications Office.
Oo. Pero siyempre dahil sa pag dahil sa pagmamahal niya sa gobyerno, eh, at talagang papunta naman si Sheloy talaga sa Taiwan, dahil yun din ang gusto ni Shelo, eh, ni Sheloy, eh, talagang na ano na siya.
Ah, ayaw ba niya yan sa umpisa?
Pero sa totoo, uh, marami yung beses na inalok yan eh. In fact, bag, after kay Trixie, inalok na yan kay Cesar. Pero dahil nagustuhan na ni Cesar sa, uh, sa railway, dahil pangalawang stint niya yun eh, sa D O T R, the pangalawang beses niya sa D O T R, kaya ganyan. So, napagod do, at bago nagdesisyon naman yan, pumunta ho muna sila ng Singapore nung kanyang uh, pamilya at doon nag-isip, nag-isip-isip. Ang daan nga lang talaga, medyo bad timing.
Ba, par Oo nga. Mas, mas kailangan kasi yung ganyang, uh, hindi ba, ganyang leadership.
Hindi, bad, bad, ti- bad timing at the time, bad timing at the time na kailangan-kailangan ng gobyerno ang komunikasyon, ang department of departamento nila para maipamahagi sa taong bayan yung information.
Leadership sa P C O ngayon kay kailangan.
But of course, syempre may magsasabi naman sa atin eh, eh iyan naman entrenched na yan eh, bureaucracy yan. Whether may department secretary yan or wala, gugulong at gugulong yan dahil may mga station managers naman.
Tama, tama rin sabi mo, parang yung sense of timing ni Cesar ay medyo hindi yata maayos eh, hindi ba? Dahil naka, nakabisado niya na yung pamamalakad yan. Kahit sinasabi niya bureaucracy yan, bureaucracy yan, Richard, siyempre iba pa rin yung leadership ng isang veterano katulad ni Cesar Chavez sa pamumuno ng P C S O. Lalo ngayon na pagkakaroon ng impeachment court at saka,
Oo. Hindi, ang, ang, ang mangyayari kasi dyan, magiging learning curve pa kay Jay eh. Kasi si Jay, um, wala naman siyang managerial experience.
oo nga, si Jay Ruiz.
At kung meron man, uh, hindi, hindi sufficiente yan para maging sangkalan na siya ay magiging maayos doon sa ano.
Mm-hmm. Oo nga.
Bakit? Kasi kung halimbawa, kung nagmamanage ka na ng lima, sampung tao, eh, yung P C O, libo-libo yan eh.
So yung managerial expertise po ni Cesar, wala pong question doon po.
So, no, there's no question.
Very capable po yung...
Napagod lang ho talaga yung tao. So, doon sa mga nagtatanong kasi, ang dami nung nagtatanong sa akin, two, dalawang araw na ho nagtatanong sa akin yung mga kaibigan ho natin sa pamamahayag, bakit ano, eh sabi ko nga sa kanila, di tanongin niyo diretso.
Bakit napapagod yan? Ilan taon lang ba si Cesar? Bakit ka naman mapapagod, uh, Cesar?
Pero,
Doktor yan, di ba? May doctorate yan.
as far as, as far as his principles are concerned, wala naman ho naging problema eh.
Doctor Cesar, eh, ba? As far as is what?
Hindi naman ho nagalit sa kanya ang Pangulo, hindi rin naman nagalit sa kanya ang First Lady.
Uh,
Uh, walang ganun eh. There's no such thing na, kasi baka mar- marami ho kasing,
hindi, kahit, kahit ba napagalitan siya, di ba, it comes with the territory.
hindi, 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 hindi naman siya, hindi siya pinagalitan eh.
Di ba? Kasi sinasabi ko, kahit napagalitan siya, di ba, it comes with the territory, uh, Richard. Sa totoo lang, di ba, kasama sa trabaho, napagalitan ka, kasi may nababanggit nga na medyo kinestyon ni B B M yung handling niya ng press con at saka yung mga ibang factors pa rin.
Hindi, eh, lumutang lang yun.
Pero, pero kasama sa trabaho yun eh.
Lumutang lang. Pero, I really,
Ako naman sabi ko, ako, ako kay Cesar, di ako mag-resign.
hindi,
Tutulo, tutulo, mas kailangan siya ngayon eh, di ba, sa pagkakataong ito, lalo na papunta kayo sa impeachment.
hindi kasi, ito, ito pa isa, no? Siya ay P C O, pero ang function niya ay CABSEC. Yun yung naging isang issue dyan. Eh dahil pinapahandle sa kanya mga cluster. So, mabigat to na trabaho yun.
Uh,
Pero may posibilidad ho eh na baka bumalik si Cesar sa pamahalaan kapag ka inofferan ho siya ng ating Pangulo na maging CABSEC.
Cabinet Secretary.
Cabinet Secretary. The same function ni Carlo Nograles nung dati.
Kasi yung talagang, eh, wala ba pumalit sa Cabinet Secretary after Nograles left?
Wala, wala, wala.
O si Cesar nga, alam ko si Cesar, marami nakakaalam, di ba, na nag-assume, di ba, ng ganyang position.
So, maaaring ganun. Pero ang, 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 parang ang trajectory yata ni Cesar, ihintayin na manalo si Isko Moreno <clears throat> bilang mayor ng Maynila. And then, siya ang magiging city administrator ng Maynila kung mananalo si Isko Moreno. So marami hong ganong,
Bakit akala ba niya matatalo niya yung, yung si uh, Honey Lacuna?
ay oo, ka, ka, maaari.
Matatalo mo niya si Honey Lacuna?
Kasi mababa, una, mababa sa survey si Honey. Pasensya ka na, mababa eh.
Baba talaga sa survey yung pamangking ko.
Oo eh, paano? Eh, eh paano ang kalat-kalat ng Maynila?
Pam
Eh, napunta na ba Maynila ngayon?
ah, syempre, napapadaan ako doon halos araw ah.
Tapos dumami yung mga nasa sidewalk na nanghihingi ng abuloy. Eh, samantalang nung kay Isko, wala na yun eh.
Oo. Tsaka Mayor Honey, sana man ayusin mo naman yung Manila Traffic Bureau mo. Di ba?
Ayun pa.
Kasi kapansin-pansin po yan eh, di ba, Honey? Ka, uh, Mayor Honey, yung Manila Traffic Bureau mo, pag lahat ng mga taxi driver na sasakyan ko, kinocomplain sa akin, sinasabi sa akin, na marami dyan nangungotong, bumalik yung mga nangungotong dyan sa Manila Traffic Bureau mo.
Oo. Kaya kailangan, eh kaya nga, baka nakita ni Cesar yun, dahil mahal niya Maynila, ah, baka nakita ni Cesar yun na mas magiging epektibo siya sa gobyerno kung magiging city administrator siya ng Maynila.
Hmm. So okay pa sila ni si, si Mar.
Kung mananalo si Isko.
Pero okay pa sila ni Isko kasi di ba nag-resign si Cesar as city administrator ba ni Isko at that time?
Eh, wala, walang problema yan.
Okay ba yan?
Eh, strat- tactical yung naging nangyari dyan eh. Wala, walang naging problema yan. Hindi naman, hindi naman personalan yan.
Very able naman na maging city administrator si Isko.
Yan ang sabi. At meron din nagsasabi naman, ito pa isa, hindi lang ho yun ha, baka si Cesar ay pumunta, uh, palitan si Nick Icdao ng ano, uh, bilang head ng D Z R H. Ayan. So may ganon. So may tatlo, maaaring bumalik siya sa pamahalaan bilang CABSEC or yung ma- malakas mga eighty percent of the <laughs> chatter eh sinasabi na babalik siya kay Isko para maging city administrator ng Maynila or maging head, maging presidente ng D Z R H.
Or, or maging presidente ng hindi, the Manila Broadcasting Company yun.
Manila Broadcasting Company, correct.
Manila Broadcasting Company.
So may mga ganun.
Kasi yung ang presidente po ngayon, alam po na, alam na, yung chairman at saka presidente pa rin ng K B P, di ba?
No.
Si Ruperto Jun Nicdao po.
Mm.
So, long-running president po siya ng Manila Broadcasting Company.
Oh, it will be a very tall order. Oh, it, it will be a very tall order for our friend si Jay Ruiz dahil he will come, isipin mo yan ha, you will come in as the Secretary of Communication at the time of intense political turmoil.
Oh, maganda yung maganda naman yung pagka-pahayag mo dyan sa magaganap impeachment court.
Isipin mo yan. Eh, eh dapat yan, ipanalangin mo, Dodi.
Ano, ano?
Total, ikaw naman eh, religious.
Ano, intense political turmoil. Oh.
Oo, ikaw naman eh, religious.
Sorry, sorry, para sa oh, lahat ng pinapanalangin ko, kamukha mo, ikaw pinapanalangin ko, at saka pamilya mo.
Ipanalangin mo na lang si Jay Ruiz kung ano. Uh, ipanalangin. Total, bata pa naman si Jay Ruiz. Mga fifty pa lang yata si Jay eh. So, kayang-kaya niya yan.
Oh.
Eh, tignan ho natin na huwag magkagulo ng within the Duterte. Kasi
So magiging trabaho niya essentially is so how to manage the government uh, network, news network, in the midst of an int- intense political turmoil.
napaka-critical niyan. Oo, critical yan at that time. Oo, napaka-critical yan.
Oh.
At yan ang kinabaksak.
Medyo mabigat-bigat talaga.
Yan, yung aspeto na yan, yan ang kinabaksak ng Senior Marcos nung panahon ng bago mag nineteen eighty-six. Hindi na, hindi na timunan, hindi na timunan ang communication to a point na lumaki na lumaki ang opposition, eh, na-overthrow ang pamahalaan.
Ano sinabi? Mishandling, mishandling, mismanagement, uh, press of Nanatili ba si Sir Cendaña doon? Nanatili, nanatili ba si Greg Cendaña doon towards the end?
Nanatili, pero hindi niya nahawakan.
Di ba natanggal ba yon?
Hindi niya nahawakan maigi.
Hindi natanggal si Greg?
Di ba? Kasi may mga newer forms of communication channels na umusbong nung eighties na yon na hindi pa gagap ni Cendaña.
Oo nga eh. Oo. O, kasi si, si, si Sir Secretary Greg Cendaña po, siya po secretary, press secretary no time ni Marcos hanggang sa huli, ay hindi po nagampanan niya para si, he, kaya he belong nga to the traditional uh, traditional management of media.
O, ang alam lang nila, ang alam lang nila, ang alam lang nila is mag-stop. O, hindi, ang, ang alam lang nila, o, ang alam lang nila, di ba, remember, meron tayo isang S T L na inamin mo na, op, teka muna, hindi ka pipina.
Kaya
Ang alam lang nila is to stop coverage. Eh, hindi ko <laughs> ganun ang, ang, ang strategic communication. Strategic communication is, hindi mo i-stop ang government from covering the opposition.
mm,
Ang dapat dyan, eh, humanap ka ng pang-counter argument. Yun ang strategic communications. Eh, eh, ang alam kasi patay lang yung istorya.
o kaya i- o kaya i-rewrite, i-rewrite, i-rewrite yung istorya.
Eh, walang, walang ano yun. Ang totoong labanan sa, ano, sa public communication is labanan ng argument. Sinong mas ano dominant idea. So hopefully si Jade, dahil nag-P R naman siya, eh hopefully, eh, oh, nag-P R siya, marami siyang P R.
Ah, galing mo rin sa P R yan. May karanasan sa P R yan. May karanasan sa P R yan. Oh.
Marami siyang P R. Oh. Pagkatapos, pagkatapos niyang sa A B S C B N, nag-P R na talaga yan. Eh. So, ayan, strategic thinking ang kailangan at tactical prowess ang kailangan, kailangan mo ngayon. Lalo tigit, papasok tayo dun sa pagdating ng Marso yan, magkakainitan na yan sigurado sa national at sa local. At papasok pa yung impeachment ni Sara Duterte, iinit at iinit yan, eh, kinakailangan ng gobyerno ng isang magaling at very strong na communication agency.
Saka mahahaluan pa yan ng campaign issues po, no?
Kundi,
Na siyempre, mas kailangan campaign issues po at kailangan nga ng gobyerno manatili hawak nila una-una sa mga congress, ah, congressman ba?
uh, yun nga, yun nga yung problema doon eh.
Senado? Senado.
Hindi, hindi, oo, oo.
Sa Senado. Hindi ba yan?
Oo.
Kaya, kaya dapat ma-manage yung ganyan mga issues. Pero tama sabi mo eh. Pero malaking bagay kasi yung managerial expertise ng kahit sino mauupo dyan sa sa posisyon niyan na iniwan ni uh, Cesar Chavez.
Oo, ang laki ng, it's an organization, it's a public or,
Ako nagtataka talaga, nagtataka ako kung ano, dapat very compelling reason nga yung sinasabi ko kay Cesar na bakit nag-resign.
hindi, for, for Cesar, for, to him, compelling yon kasi sabi niya, in,
Bakit kung kung napapagod ka, di ba pwede yung pagpaliban yung pagod mo pagkaraan ng eleksyon, pagkaraan ng impeachment, di ba? The very critical nga yung nangagaganap ngayon.
eh sabihin mo sa kanya, sabihin mo sa kanya, siyempre iba-iba naman tayo ng ano, di ba?
Very compelling reason yan eh, di ba?
Eh, hindi, kung ikaw,
Di alam naman natin at yun na uh, ma-close siya doon sa first family, di ba? At ma, I mean, you know, di ba? Dapat parang politically,
hindi, kinuha siya, kinuha siya dahil magaling siya. Sa totoo, magaling si Cesar. Magaling siya. Eh, problema, siyempre, may mga ma- may mga magagaling din naman na tao na napapagod, Dody.
wala namang question doon na talagang very, wala namang question.
Siyempre, di ba? So, parang pupunta ka rin minsan sa point na pakialam ko sa mga yan. Di ba? Hindi, di ba? <laughs> Hindi, di ba?
<laughs> Okay, parang gano'n si Cesar.
Hindi, di ba? Hindi.
<laughs> Pabulong ha, pabulong ha.
Hindi, ikaw, ganun, di ba? Pakialam ko. Di ba? Pwede naman ganun.
Uh, kasi di, naka, di ako nakaramdam ng gano'n, di ako napagod.
Di ba? Bakit mo nga naman, isip mo, fifty-ish ka na. Oo. Bakit mo nga naman i-stress yung sarili mo eh?
Hindi, fifty years ka, pero doesn't follow. Hindi, fifty years ka, o fifty-four, ilang taon na ba si Cesar? Mga fifty-four, fifty-five, gano'n.
Ah, I don't know, nakalimutan ko na. Pero,
Pero hindi naman siya fifty years on the job. Di ba?
hindi, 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 hindi yun eh.
Sinasabi mo, fifty years lang, ano, sa tanda mo.
Ang, ang point doon, patanda ka, siyempre ayaw mo na i-stress. Di ba?
Hindi naman siya ganun katanda eh.
Eh kung mag-diabetes yung nagka-cancer ka, o mas, ano mas pipi, ano mas pipiliin mo?
Eh, pagpe-pray natin. Pagpe-pray natin. <clears throat>
O iwas cancer ka, iwas diabetic, o gobyerno ka na hindi ka naman magnanakaw.
Oh. Hindi, alam po natin na sa at the age of seventy hanggang eighty, marami pong presidente at C E O at chairman ng kumpanya na mamayagpag at na-appoint. Alam po natin yun. At the age of, hindi ganun siya katanda.
Eh, hindi maganda nga eh.
Kaya hindi, ba, kaya hindi naman siya napapagod.
Magand mm.
Baka, ewan ko, pero di ko
Hindi pati magandang example yung ginawa ni Cesar. Kasi para sa kanya, hindi niya na, na hindi niya na-attain yung standard niya mismo of service. Oh, so umalis siya. Hindi katulad ng iba diyan na gusto sa gobyerno dahil ginagawa nilang cash cow, ginagawa nilang bangko yung ahensya.
<laughs> sa totoo lang.
Eh, totoo naman yun.
Ito, sa totoo lang yun eh.
Di ba?
Sa totoo lang, maraming ganun sa gobyerno.
Oh, lalo na yun. Oo, lalo na yung mga ahensya dyan, may mga tara-tara sila every month, di ba?
<laughs> Oo.
Oo. So, at least meron tayong isang tao na niga, ay, yung standard ko, hindi pumarehas dun sa dapat na standard. Oh, resign ako.
Ah.
Hindi katulad nung iba, eh, napaka-lowest of the low standard na yung inaano sa ahensya, nananatili pa rin dahil sa pera.
Oo, tama. Oh, maganda, maganda nga eh. Maganda nga issue yan to favor Cesar Chavez' reputation and integrity.
Oo. Dapat sila, sila eh, yung mga tao na yun, eh, dapat yung magkaroon ng comorbidity.
Di ba? Ah, uh, hmm.
Sila dapat magkaroon ng mga malalalang type two diabetes.
Ko talaga, do not, you do not uh, uh, ask for misfortune on others.
Di, di ba? Da, oh, dapat tumaas yung hypertension nila.
You do not ano, cast misfortune naman on others naman, brother.
Hindi, panahon na yan eh. Panahon na yan. At Panginoon naman gumagawa rin naman ganun, di ba?
Parang, hindi, nasa sa kanya yun, hindi nasa sa tao. Hindi tayo nagsasa- nagsasabi para magkasakit siya, o magkasakit ka dahil ganyan ka, o mamatay ka dahil.
Oo. Hindi, ginagawa din ng Diyos yun.
Hindi, kaya alam ko Diyos ang gumagawa nun, pero hindi tayo nagtatakda, Diyos.
Hmm. Hindi, wala. Wala naman ako sinasabing tinatakda ko siya.
Hindi tayo nagtatakda eh. Parang yung misfortune.
Sinasa- ang sinasabi ko lang, sana.
Mag-fierce. Ko talaga.
Sana makinig ang Diyos.
<laughs> Ko talaga.
Para makita nila yung mortalidad nila at yung Pagnanakaw nila na grabe-grabe.
Hindi, sana, I like, Yung mga, may mga pagkukulang sa gobyerno, yung mga patuloy na nagnanakaw sa gobyerno, ganito yan. Di ba? Sana ang Diyos kaawaan sila at magbago sila.
Oo.
Bago na huli ang lahat.
Eh, kung sa Sau- Oo.
Bago mahuli po ang lahat. Bago po masunog po ang kaluluwa nyo sa impyerno.
Hindi, kung sa Saudi Arabia yan, putol na kamay mga yan.
Magbago na kayo. Di ba? Maging maayos ang buhay nyo. Magsilbi po kayo ng tapat at maayos, malinis para sa gobyerno.
Oo.
Ang mukha ni Cesar Chavez.
Oo. Sa totoo lang.
Ah, ayan na.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang, sa totoo lang. Kaya si Cesar, ayan, kamusta po kayo, Doctor Cesar?
Gandang umaga po sa inyo lahat.
Sana magpatuloy po kayo at maka-, o konti lang po ang katulad nyo sa gobyerno.
Hindi, makikita na, makikita na nga natin sa Maynila.
Ayan. Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang. Totoo lang.
Or, malay mo bumalik.
Or, uh, sa, ay, naisip, naisip ko kasi sa Maynila eh.
Or, ano pa isa? Ano pa isa? Tatlo yun eh.
Uh, Manila, as, assist the, uh, ah, K B P.
Oo.
Ah, no, no, D Z R H.
D Z R H.
Manila Broadcasting Company, which D Z R H is an integral part.
Ayan.
Oh, ayan. Okay, sa totoo lang. Maraming salamat po.